Another sold unit. Kaya tara na sa 8 Gig Pep Talk, garage quality second hand, parang bago. Dito, sigurado, wala kang talo.
And yo, what is up guys? Good morning, good afternoon, good evening. Anong oras niyo ako napapanood? Eh, sa mapagpalang araw sa ating lahat. And of course, it's me, your car guy, 8 Gig Pep Talk.
8 Gig Pep Talk, ang ride may safe at ganda. Di bale ng second hand, basta ipanalo ka.
Ayan. For delivery na natin ngayon. Itong nag-iisa natin, napakaganda, napakasariwang, updated yung registration, pure stainless, mga kapalang gulong, may mga sound setup, may mga saksakan ng kung ano-ano dyan. Ito, bound to Pangasinan to ngayon. So first time na mangyayari sa atin to. Ay di-deliver natin, hindi pa nakita ni owner, pero ang usapan naman natin, pagka hindi niya nagustuhan, eh, isosoli niya naman yung mga expenses natin plus additional. So ayun, pumayag naman tayo. Ayan, so pero more or less naman, eh, mahirap niya nang tanggihan to kasi good as ano to. Napakaganda, napakasariwa ng sasakyan nito. So tara, tignan niyo ako, sariwain natin, tignan natin kung ano mangyayari dito sa transaction natin ngayon. So ayun, abang-abang. So ayan, yung initin natin ngayon si tatay, babagas lang tayo dito sa paborito nating gasolinahan. So ayun, pagkatapos, let's go. Tingnan nyo naman, napakakinis. All stainless, updated yung registration, yung upholstery, kompleto, maayos yung mga upuan, may handbrake, may seatbelt, wala ka nang hanapin pa. So ayun, abang-abang na lang tayo hanggang mamaya kung ano mangyayari dito sa biyahe natin. Bye-bye!
May pangarap kang sasakyan, tara dito na sa 8 Gig Pep Talk. Sigurado walang kaba. Quality second hand, parang bago sa tingin. Sa bawat ride mo kami nasa likod din. Di kailangan ng bago, basta maayos, maingat. Kasama mo kami sa bawat hakbang. Mapakalsada o trip sa malayo, dito sigurado wala kang talo. Sa 8 Gig Pep Talk, ang ride may safe at ganda. Di bale ng second hand, basta ipanalo ka. May tiwala, may kalidad, garantisado yan. Dito ka na, di ka magsisisi kailanman. Buy and sell, mabilis, walang hassle sa'yo. Magtiwala lang, kami na ang bahala rito. Ang bawat gulong may kasamang kwento. Sa bawat benta't bili, may panibagong biyento. Di kailangan ng bago, basta maayos, maingat. Kasama mo kami sa bawat hakbang. Mapakalsada o trip sa malayo, dito sigurado walang talo. Sa 8 Gig Pep Talk, ang ride ay safe at ganda.
Di bale ng second hand, basta ipanalo ka. May tiwala, may kalidad, garantisado yan. Dito ka na, di ka magsisisi kailanman. Kung hanap mo'y sasakyang mapagkakatiwala.
Alright, nandito na tayo sa Balungao Bible Baptist Church. So ayan, tinatawagan na lang ni Erpat yung ano, yung buyer. So ang time check natin ngayon is, asan ba? Dali lang, excuse me. 10:15. Umalis tayo dun na tayo lang ng ano, mga 8 to 8:30 kasi nag-deliver tayo ng 7:30 ng video. Okay, so ayan. Tapos sila mag-usap. Nandito na tayo sa lugar. Yeah, pupuntahan na lang natin. So meron tayong almost 2 hours na biyahe. Pero tingnan nyo naman, all goods, napakabilis pa. Makikita nyo sa mga video natin, ilan yung mga ano, ilang mga bayan-bayan ng Tarlac, ng Pangasinan dinaanan natin. And eto, tibay ni owner natin still. So wala na tayong dapat patunayan, wala na lahat kasi nga kita-kita yan, naka-video recorded. So ayun, waiting na lang tayo. Siguro 101% naman na na magugustuhan na ng buyer nito. Wala na talagang masasabi. So ayun, abang-abang lang tayo ulit sa, ayun, hinihintay lang natin, hinahanap na lang natin yung fit at place and then check the buyer, tapos sana magustuhan pa nila. So ayun, abang-abang, bye-bye! So ayun, nandito na tayo sa may Umingan. Ayan. Parating na natin. Actually, malayo-layo pa pala kanina. <clears throat> Nagkaroon pa tayo ng 10:15, almost 10 minutes pa na biyahe. So we just arrived. Then yan si tatay. Tinatawagan niya na yung buyer. Saan wala, tatago. Tapos para ipa-check na natin. So ayan. Ayan, kausap niyo na. So ayan. Tingnan natin kung ano yung masasabi nila. Yan o. Sariwa. All goods. Maayos na maayos. Walang sinabi. Ayan. Okay na okay. Hindi bumulwak. Walang overheat. Waiting na lang tayo sa ano, sa buyer. Ayan, habang naghihintay, may mga final touches pa si tatay sa mga ano, gulong para maganda naman nila maiuwi. Ayan, para wala nang sinabi. Pero goods na goods yung mga gulong, mga kapalpay. Ayan. Oh. Okay. Tapos pure stainless, nakarehistro, may top load, may upuan sa likod, may handbrake, kaya makita nyo. Tapos kumpleto mga seatbelt, may mga ilaw-ilaw pa sa loob pagkagabi. Ayun. Solve na solve din yung makuha, okay na okay din. So wait, wait lang tayo. Then natin hanggang mamaya ng konti. May reserva pang gulong, maayos.
Bye-bye. So, ayun. Welcome to Mingan. 3 kilometers pa pala. Abante lang daw ng konti. Medyo hindi nagkaintindihan sila ni Herman. So, ayan. Start niya lang. Ayan o. One click, one start. Ayan, start. Alright. One click, one start. Diretso na tayo. Abante pa lang tayo ng konti. 3 kilometers pa pala. So, ayun. Another biyahe. Bye-bye.
May pangarap kang sasakyan, tara dito na sa 8gig Peptalk. Sigurado walang kaba. Quality second hand, parang bago sa tingin. Sa bawat ride mo kami nasa likod din. Di kailangan ng bago, basta maayos, maingat. Kasama mo kami sa bawat hakbang. Mapakalsada o trip sa malayo, dito sigurado wala kang talo. Sa 8gig Peptalk, ang ride may safe at ganda. Di bale ng second hand, basta'y panalo ka. May tiwala, may kalidad, garantisado yan. Dito ka na, di ka magsisisi kailanman. Buy and sell, mabilis, walang hassle sa'yo. Magtiwala lang, kami na ang bahala rito. Ang bawat gulong may kasamang kwento.
Sold na kila sir.
Sa bawat benta bili, may panibagong kailangan ng bago, basta maayos, maingat.
Deliver from Tarlac City to ano, dulo. Si madam, thank you po mama. O, ayan, from, hello baby. Ayan.
Kasama mo kami sa bawat hakbang.
From Mingan, Pangasinan. Ayan. Babayaran na lang, tapos okay na. Done deal. Ayan. Nakarehistro, pure stainless, makakapal yung gulong, may reserva, may handbrake, may ano. Tapos, ang binigay nating warranty, pag peke yung rehistro, money back tayo. Ayan. Pero sa ano, guarantee lang. Sa makina, guarantee tayo. Dahil na-check naman nung ano, mekaniko nila. Pero all goods naman. Tapos yung tolda, makakapal. Babayaran na lang. Yan, okay na. So, ayun.
Kung hanap mo'y sasakyang mapagkakatiwalaan,
Maganda yung ginawa nila madam. Nagdala sila ng mekaniko. At least na-check. Nakita yung mga issue, nalaman.
kami ang sagot sa iyong mga pangangailangan.
Napag-usapan ng maayos. So, ayun. Maraming maraming salamat. Bye-bye.
Sa presyo at serbisyo, kami ang bida. Sa 8gig Peptalk, ikaw ang laging una. Sa 8gig Peptalk, ang ride mo'y safe at ganda. Di bale ng second hand, basta'y panalo ka. May tiwala, may kalidad, garantisado yan. Dito ka na, di ka magsisisi kailanman. Tara na, sumakay, magtiwala sa amin. Sa 8gig Peptalk, lagi kang panalo rin.